So eto na nga mga HubbyBees, magluluto na naman ako ng brunch. Parang nagsawa na ako sa mga typical na breakfast meal. Naisip ko magluto today ng ginataang munggo na may pata. Pinasalang ko na kay Ate Rose yung munggo sa apoy para palambutin at habang pinapalambot yan, tinulungan na ako ni Ate Rose na mag-prepare ng mga ingredients. Kaya nag-start na akong mag-gisa ng maraming bawang sa kawali, tapos sinunod ko naman ng isang medium size ng red onion. Pag nagluluto na ako ng munggo ngayon, naglalagay ako ng konting luya, natutunan ko kay Hubby David. And then inilagay ko na yung pata para masangkot siya. Usually kasi yung pata, eh, pina-pressure cooker ko para malambot na malambot. Pero this time, hindi ko lang feel na mag-pressure cooker, wala lang, bet ko lang. Kaya medyo matagal-tagal kong lulutuin ito for today's video. And after a few minutes, tinimplahan ko na yung pata ng konting paminta at saka ng patis. At tapos, sinangkutsa ko lang uling mabuti yan para lumabas pa yung kanyang flavor at manuot yung lasa. Pak. And after a few minutes, nilagyan ko na siya ng hot water para palambutin na yung pata. Medyo matagal-tagal to guys. Habang hinihintay namin lumambot yung pata, eto, nagkape muna ako. Nag-black coffee lang ako para diet, char lang. Si Ate Rose naman nag-start ng magsampay ng kanyang mga nilabhan. ninety percent tuyo na yung mga damit, kailangan lang pahanginan at paarawan ng very light. After forty-five minutes, binalikan ko na yung pata tapos nilagyan ko siya ng kamatis. And then tinakpan ko at pinagpatuloy ko lang yung pagpapalambot sa pata. Naglagay na rin pala ako ng dalawang siling haba. Nung malambot na yung pata, nilagay ko naman yung munggo. Tapos hinalo-halo ko lang yan ng ganyan. At syempre, huwag kakalimutan tikman ang niluluto para may i-adjust ang lasa kung kinakailangan. Nakulangan ako sa patis tsaka ng konting paminta. Yung lambot ng pata, depende sa inyo. Kung gusto nyo na malambot na malambot, tagalan nyo pa yung pagluto. Paalis na raw kasi si Hubby David kaya kailangan ko lang bilisan yung pagluto, kaloka. And after a few minutes, nilagyan ko na ng gata yung ating munggo na may pata. Galing pa sa freezer yung totoong gata na ginamit ko dyan. Need lang nating hintayin maluto yung gata for a few minutes. And after a while, eto na nga guys, luto na ang ating ginataang munggo na may pata. Naghain na kami ni Ate Rose at tinawag na namin si Hubby David para kumain.
Kakain na tayo. Ayan.
Morning.
Good morning. Si Ate Rose nagpapack ng order.
Huh?
Nagpapack ng order.
Baby, this is not breakfast.
Lunch na ngayon. Anong oras na breakfast? Magpa-breakfast ka, twelve o'clock na.
But I like this. Sa akin mo natutunan yan.
Okay, tikman mo na. Yes, tikman mo na. Ano yan?
Ah, uh, munggo na pata na may gata.
Yes.
Yung nasa pinasarap.
Yes, tikman mo na.
Hindi ako magandang part.
Ano bang gusto mong part?
Hmm.
Yan.
Maraming taba din. Ah, ito na. Ito na. Ang hirap naman mamili.
Mm.
Parang magandang parts naman lahat. Ate Rose! Kain na!
May tinatapos lang daw siya.
Yan! May kamatis. Maybe pag ganito ng mga ulam, masarap siya may toyo kalamansi.
Huh? Talaga?
Mm. Tingnan nga natin yung munggo muna.
Mm. Sarap, baby. Milky yung gata.
Yeah. Lasang coconut talaga.
Coconut what?
Coconut. Lasang lasang-lasang gata.
Ah, hindi to actual gata.
Hindi, totoong gata nga. Hindi yung mga dipa ang nasa process.
Mm. Ang lambot ng karne. Thank you, baby. I love you.
Mm, yeah. Ah, Ate Rose, tikman mo na ang ating ginisang, ano ba? Ginataang munggo na may pata.
Papangalawang plato ako.
Ano po siya, ginataang pata na may munggo. Kasi po malalaki yung pata.
<laughs>
Ah!
<laughs> Malalaki ang sahog ng <laughs> Opo.
Ah, so hindi pala, hindi pala munggo ang star of the dish. Pata daw. Tama nga naman si Ate Rose.
<laughs> Ginataang pata na may
Sa, pero sa amin, sa, sa lumaki ako na ganito, Ate Rose, toyo kalamansi yung partner.
Ah. Mm. Ang sarap po.
Bata ako.
Mm.
Ngayon pa lang ako nakatikim ng munggo na may, ay ginataang munggo po pala.
May pata.
Talaga?
Na may pa. Oh, ngayon pa lang po, sir.
Hmm?
Talaga?
Ang sarap.
Ay, hindi ba nakatingin si Ate Rose last time? Ay, baka wala pa si Ate Rose noon.
Mm.
Hindi, I mean sa amin kasi, sa, ito kasi yung ganito, pag,
Umuwi po kasi ako, sir, sir. Kaya hindi ako nakatikim.
Oh, umuwi ka na, no, no, nagluto kami dati, ano?
Mm.
Oh.
hindi kasi sa, kasi sa amin, Bisaya din, ah, kasi Bacolod pala ikaw, no? Sa amin kasi Bisaya, Ate Rose, common na nilalagyan ng uh, gata yung munggo.
Ah. Gata ang munggo. Hmm.
Sa amin po.
Mm. Tapos may nilalagyan pa nga ng isda or yung dilis or yung bulad ba bulad?
Oo. Oo.
Sa inyo, Ate Rose, may ganyan sa Bacolod?
Tawag yun? Tuyo.
Wala.
Lalagyan ng tuyo.
Merong ganyan, sir, kaya lang walang gata.
May gata? Walang gata, no?
Hindi po nilalagyan ng gata.
Oo nga. Hmm, iba.
Mm. Sarap.
Okay.
<laughs> Sarap po. Kain po.
Nakakamiss buhay probinsya.
<laughs>